At dahil nga inamag na ng panahon ang video natin na ito, so kunwari for today's video lang tayo mga guys. Isang mapagpalang araw sa lahat, kumusta po? So ayun na nga, kasama ko nga ni palang aking mga kapatid at may pupuntahan kami for today's video. At dahil no choice naman talaga sila, kaya kailangan nila akong samahan. Charot lang. At dahil nga ni maaga kami, so ayun, naghintay pa kami mapuno ang jeep at dahil nga wala masyadong pasahero din for today's video. So actually, magpapataya po ako ng waiting, kaya pumunta po ako dito at marami naman tumataya dito. Charot lang. So ayan, tingnan nyo, wala pong pasahero, kami lang po talaga. So ayun, after 10 years nga ni, napuno din itong jeep na ito. Abay, nakalarga din sa wakas. So last passenger pa nga, babae. So kaya naman ang aking kapatid, nag-volunteer na lang siyang umupo dito sa may likuran na ito at walang may gustong umupo. So welcome to Santa Cruz. Dito po talaga kami pupunta at bibisitahin ko ang aking mga kalupaan at kasyendahan. Charot lang, sana all meron, 'di ba? Bago nga ni kami pumunta sa aming destinasyon ay sabi ko sa mga kapatid ko mag-church visit muna kami at dahil malapit lang din naman dito ang simbahan. Sa totoo lang, kahit taga Marinduque ako, first time ko lang talaga makapunta dito sa kanilang simbahan. Medyo matagal rin nga ni ako nawala dito sa aming probinsya. So pagka-graduate ko ng high school, isa umalis na rin agad ako dito. Ganon talaga ang buhay, 'di ba? Lakasan lang talaga ng loob. Basta para sa pamilya at para sa pangarap, magte-take tayo ng risk. So anyways, highways, o 'di ba, nakakatuwang pagmasdan itong mga bata na ito. Sa mura nilang edad, isa makikita mo talaga at mababanaag sa kanilang mga puso yung purity. Yung tipong mapapaisip na lang tayo bigla, 'di ba, na parang ang sarap bumalik sa pagkabata, yung walang iniisip na problema, yung masaya lang ba, yung maghapon ka maglalaro. Yung kahit mahirap ang buhay, pero masaya. Pero pupunta at pupunta pa rin tayo sa realidad ng buhay, di ba? So tulad ng simbahang ito, ang parokya ng Banal na Krus na itinatag pa noong 1609 ng mga Fraileng Franciscano. O di ba, napakatagal na panahon na rin ng simbahang ito. So for sure, may mga pagbabago na rin sa simbahang ito. Pero hindi natin maiaalis yung kasaysayan na naiukit ng simbahang ito sa mga tao na nakapaligid dito. So parang sa buhay natin, 'di ba, hindi natin alam kung kailan tayo lilisan, kung kailan tayo mawawala. So parang sa pintuang ito, 'di ba, napakaganda ng nakaukit. So ganyan din tayo, kung ano ang iuukit natin sa buhay natin, kung maganda man o mabuti. So yun ang iiwan nating legacy na kung mawala man tayo, yun ang maaalala ng mga tao sa atin. Sabi nga nila, 'di ba, tayo ang uukit ng sarili nating kapalaran. So ako, naniniwala ako doon, eh ewan ko lang sa inyo. So anyways, highways, bali pinabili ko pala ng kandila ang aking kapatid kasi nga every time talaga na bumibisita ako sa mga simbahan is nagtitirik talaga ako ng kandila. Siyempre naman, kahit paminsan-minsan, we pray for the souls of our departed ones. Siyempre naman, higit sa lahat, 'di ba, dapat magpasalamat tayo sa mga biyayang natatanggap natin. Maliit man yan o malaki, dapat nating magpasalamat yan. Pero madalas ang realidad talagang nakakalimutan natin yung mga simpleng bagay na yan. Ako talaga inaamin ko na Bibihira lang ako makapagpasalamat, kaya naman kapag nagkakaroon ng pagkakataon talagang nilulubos-lubos ko. Napakasarap talaga sa pakiramdam, di ba? Kapag nai-release natin yung kung ano yung nasa puso at isipan natin. So ayun na nga, paglabas nga namin ng simbahan, ewan ko lang kung di mo mapansin itong napakalaking tarpaulin na ito na soon to rise daw, pabahay ng ating mahal na presidente. So sana all. At dahil nga ni lunchtime na, so kaya naman kumain muna kami. So ayun, napakaganda naman ng verse na ito. Be strong and courageous. Do not be afraid or discouraged. God is with you wherever you go. O diba, laban lang sa may mga problema sa buhay. So ayun na nga, after 10 years, nakarating na rin kami sa aming pupuntahan. So eto na po ang aking mga kalupaan, ang aking mga palayan, ang aking mga kabundukan. So charot lang, in my dream, 'di ba? Malay mo naman on the next few years, magkaroon din tayo ng sarili nating lupain, 'di ba? Why not, 'di ba? Dream dream lang, 'di ba? Why not, coconut choconut. Kaya naman mangarap lang tayo hangga't kaya natin, 'di ba? Basta sabayan natin ng panalangin at gawa. Walang imposible. So anyways, highways, napakasarap talaga manirahan sa probinsya. Diyos ko, nagtaka pa nga ako at bakit may motor pandagat dito at bangka. Yung pala eh paglabasan nitong ilog na ito ay dagat na. Kaya naman hanggang dito na lang muna tayo at kung hindi ka pa naka-follow sa page natin, pa-follow naman dyan, isang like na rin. So maraming maraming salamat po. So hanggang sa muli, paalam!